Good afternoon, Sir Jesse. Kayo po ay nagkasama ni Ma'am Maria Virgie.
Po, ma'am.
Tama po. Ilang taon kayo nagkasama ni Ma'am Maria?
Opo, ma'am. 13 years po, ma'am, nung August 2.
Kayo po ba ay nagkaroon ng anak, sir?
Hindi po, ma'am.
So wala po kayong anak na dalawa.
Opo. Oho.
Okay. At kayo po ba ay hindi kasal or kasal?
Opo, ma'am.
Hindi po kayo kasal.
Hindi po, ma'am.
Okay. So ang nais niyo lamang, sir, ay magkabalikan kayong dalawa at mabuo ang inyong pamilya.
Opo, ma'am.
Tama po ba?
Opo, ma'am.
Sa ngayon po ba, Sir Jesse, nasaan po si Ma'am Maria?
Sa Barangay Mantang Taft po, Eastern Samar.
At sino po ang kanyang kasama doon, sir?
Si John Paul Pico po, ma'am.
Before siya umuwi ng Samar, sir, kayo po ba ay nag-usap na, halimbawa, Jesse, ayoko na, maghiwalay na tayo.
Hindi po, ma'am.
Wala pong ganon.
Hindi po. Opo, ma'am.
So, anong paalam niya sa inyo, sir?
Ang paalam niya po sa akin, ma'am, kasi una po umuwi na ng May 20, 21 yata, ma'am, namatay yung nanay niya.
Okay.
Tapos po, ma'am, siya po yung nagpunta nung May 22 yata or 23. Gumawa ako ng paraan para makauwi siya.
Mhm.
Naghanap ako ng pamasahe niya, ma'am.
Mhm.
Tapos, umuwi siya rito sa Pangasinan ulit, mga July 18 na yata, ma'am, mga ganyan.
Mhm. So, umuwi siya ng July 18, tapos pagbalik niya, sir, wala siyang sinabi na makikipaghiwalay siya?
Hindi po, ma'am. Di, pag-uwi niya po, ma'am, normal kami, ma'am. Ang ganda ng samahan namin. Siyempre, mabait naman akong ama sa kanila, ma'am.
Mm.
Ni minsan, wala akong ginawa sa kanilang hindi mabuti, ma'am. Puro, puro lang kagandahan bilang isang ama, ma'am.
So, kahit hindi po sila inyong dugot laman, kumbaga itinuring niyo po sila na parang mga tunay ninyong anak.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Tama po. So, pagbalik niya ng July 18, sir, kailan na po ulit umalis si Ma'am Maria?
Panay ang balak niya po, ma'am, na doon na daw pag-aaralan ng bata.
Mm.
Sabi ko naman, so anong kadahilanan ba mo pagpapaaralin ang bata? Eh mas maganda ang buhay dito, makapag-aaral yung bata sa medyo syudad, hindi sa probinsya.
Okay. So, kailan siya umuwi ng Samar, sir?
Umuwi po siya, ma'am, ng July 28. Hinatid ko po sila ng bus kasi ang paalam niya po, ma'am, sa akin, tumawag daw yung kuya niyang panganay na hatiin na daw yung lupa nila para makuha yung parte niya, ibibinta na.
Mhm. Mm.
Tapos dadalhin ko si Gigi, ta namimiss na rin ng mga pinsanin niya daw doon, yung mga tiyuhin niya dati. Kasi nung mga nagdaang taon, inuwi niya nung 3 years po siya, ma'am.
Mhm.
O si,
Kasi nga, kumbaga, yung ari-arian ng kanyang nanay.
oh, payatin na nila yung lupa, ma'am.
Tama, paghati-hatian na nila. Oo.
O,
So, nung hinatid mo sila ng July 28, okay pa kayo? Walang nagsabi na...
oh, walang ma'am. Talagang ang saya ng samahan namin, ma'am. Ang ganda talaga. Kaya nga nakakapal Ano ba tawag dito, ma'am? Yung nakakapanlumo, ma'am.
Nakakapanlumo, masakit po talaga sa damdamin.
Oo, ma'am. Kung ano lang ako na tao talaga, ma'am, bumigay na ako.
Mm. At after July 28, sir, nagkaroon pa po ba kayo ng pag-uusap ni Ma'am Maria?
Matagal po, ma'am. Kinontak ko muna lahat ng mga kuya niya, mga kapatid niya.
Hmm. Ano pong nangyari?
Parang may alam na sila nung bago palamay, ma'am. Sabi nila, umalis na dito si Virgie ng ano.
Hmm. Mm.
Halimbawa, ma'am, Lunes. Kasi hindi ko na maeksakto yung araw.
Mm.
Halimbawa, umalis ng Lunes, dadaan pa daw ng sementeryo, sabay uuwi na daw po siya sa Pangasinan.
Opo.
Sasakay na ng ano, barko. Ibig sabihin, Lunes, Martes, Miyerkules, dapat nasa bahay na.
Okey.
Naka isang linggo pa yata bago umuwi. Kinukontak ko, hindi ko matawagan.
After nun, sir, paano mo nalaman na meron na siyang boyfriend na iba or meron na siyang ibang kinakasama?
O, kasi po, nung kinausap ko yung bago pa mangyari, ang sabi ng kuya niya, minura siya, ma'am, hindi ko pwedeng sabihin po.
Ano po sir?
Oo, minura, okey.
Pero ano pong sinabi, sir?
O, minura siya na, sabi niya na ano, ganyan, minura siya, ganun na, walang ginawa yung babaeng yan dito mula nung lamay. Ang binigay lang ng sa amin yan, sama ng loob, kahihiyan. Ibig sabihin, ma'am, baka may nangyayari na kasi doon sa kanila, tatawid ka lang ng parang dagat, ma'am, sasakay ka ng bangka, doon na yung kalaguyo niya ngayon.
Hmm.
Kaya ibig sabihin, lamay pa lang may nangyari na, kaya nagpumilit na umuwi, gumawa ng paraan.
Ah. So, sariling kapatid niya ang nagsabi na minura tapos ayaw nila dun sa ginawa nung kapatid nila.
Oo, yung Reno, sumali po. Oo, puro kahihiyan daw, puro sama ng loob, binigay niya daw, puro problema nung lamay pa lang.
Pero sa kabila nitong lahat, Sir Jesse, tama ba ako ng pagkakaintindi na handa ka pa ring tanggapin si Ma'am Maria kung siya ay babalik sa iyo?
Kung sakali po, ma'am, kasi mahal na mahal ko yung anak ko, kung yun lang po ang dahilan na makabalik yung anak ko, ma'am, kasi gaya ng ganun, ma'am, siyempre, custody ng nanay, di ba, ma'am?
Mhm. Pero ito yung anak niyo po ay hindi niyo po talagang anak, adopt?
Adapt po namin yan, ma'am. Since ano pa lang yan, ma'am, parang salampin lang yan, ma'am.
Opo, opo. Sige, para malinaw lang po sa ating mga manonood ano.
Mm.
So, siya po ay, kumbaga hindi po legally na anak pero itinuring niyo po talaga na inyong anak, dugo't laman.
Opo po. Talagang, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okey, sige po.
Imbis na isubo ko na lang, ma'am, sa kanila muna, ma'am, bago ako, ma'am.
Yes, sir.
Nung nalaman ko na, nung tinatawagan ko na, hindi ko matawagan, kinontak ko ulit yung mga kapatid niya.
Mm. Opo.
Sabi ko kay Kuya Rino, nandyan na ba si Virgie? Sabi ko, ay wala, hindi umuwi ang babae yan, minura na naman.
Mm. Ayaw na naman po talaga.
Sabi na, ma'am, na ano ko po, kuya, na nandun po daw sa ano, yun sa lalaki niya, doon sa may barangay Mantang, Taft, Eastern Samar. Punta ako dyan, kuya. Sabi ko, napuntahan natin. Ay wala akong panahon dyan sa kanyang yan. May trabaho rin ako. Baka puntahan ko yung babae na yan, minura ulit. Hindi lang sampal ang aabutin yan, baka barilin ko pa yan, sabi ng kuya
Wag
Ah, 'wag naman gano'n.
niya.
naman po, wag naman gano'n, sir. Wag naman sana tayo humantong sa ganyan at, opo, pero ayaw natin na ganyan tayo humantong ano.
Mm. O di, yun po sabi ng kuya niya, ma'am. Oo.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Virgie. Ang tanging hiling po ni Sir Jesse ay baka po maaari na magkabalikan daw po kayo or kayo po ay magkaayos at mabuo po muli ang inyong pamilya. Ano po ang masasabi niyo dito, Ma'am Virgie?
Di ko po masabing agad niya makapagbalikan kami kasi hindi naman talaga ako aalis kung hindi kami pakikialaman ng kapatid niya. Minura ako ng minura ng kapatid niya. Sabi ng kapatid niya sa akin, "Buti wala ka na dito, huwag ka nang bumalik kasi salot daw ako sa kanila." Nung nakaraang taon, binarangay niya ako ni Jess, pero wala akong ginawang masama sa kanya. Eh, pumunta siya sa barangay para may pirma, hindi ako pumunta kasi hindi kami kasal, anong pipirmahan ko doon sa barangay?
So, ma'am, linawin ko lang, Ma'am Virgie. Ang dahilan niyo po kung bakit kayo ay umalis at lumayo papunta po dyan sa Samar ay dahil po sa kapatid ni Sir Jesse?
Niya. Kasi ako lang binabantayan niya.
Dahil po sa kapatid.
Ilang taon na kami nagsama, ako lang binabantayan.
Mm.
Sinusubaybayan nila ako kung anong ginagawa. Pwede ba yun? Ikaw ma'am, lumaki sa lugar ko, hawakan ka sa leeg. Makakakilos ka ba ng maayos para sa pamilya mo? Siguro hindi mo magagawa yan. Ngayon <unintelligible>
Ma'am Virgie, pakilinaw po, linawin po natin. Ano po ang ibig niyong sabihin sa hinahawakan po kayo sa leeg para maintindihan po natin, ma'am?
Binabantayan nila ako kung saan ako pupunta, pati bisita ko, mga kumare ko binabastos ng kapatid niya. Pinagdadabugan kami ng ano, upuan, pinagmumura kami.
Mhm.
Magugustuhan niyo ba yung gano'n? Wala akong bisita na pupunta sa bahay dahil sa kanila.
Sino pong kapatid ni Sir Jesse, ma'am, ang ating pinag-uusapan?
Si Maricel Vega po. Ako ma'am magdedesisyon ng gano'n, eh, pero hindi ko na kaya rin. Sabi ko, kayo-kayo na lang magsama diyan, pero ako aalis ako, dadalhin ko yung anak ko.
Okay.
Kaya po ma'am, gumawa ako ng paraan na hindi niya po alam na aalis na po ako sa kanya. Kasi hindi ko na matiis.
Kayo po ba ay nagtangkang makipag-usap kay Sir Jesse?
Sinabi ko po yun sa kanya na maghiwalay tayo, ibenta mo yung mga gamit para kako kahit papaano makatikim ako kako sabi ko sa mga gamit. Anong sinabi niya na kapatid niya, wala ka na makukuha dito dahil wala akong gamit, wala akong karapatan.
Hindi, ma'am.
Sabi ko
Tungkol po doon sa naranasan niyo sa kanyang kapatid. Tinangka niyo pa po ba siyang kausapin at makipag-ayos po sa kanya tungkol po doon?
Hindi na po ako nakipag-usap sa kanya.
So siguro doon po nagkaroon ng miscommunication, ma'am, no, kung hindi po na, kumbaga hindi din natin nasabi kay Sir Jesse na meron pong ganitong problema, baka doon nagsimula po yung problema.
Sinabi niya palagi siyang binabantayan kasi mula nung pagdating niya, ma'am, bukod pa doon, mayroon na siyang nangyaring mga iba. Hindi lang ako naniwala kasi hindi ko nakikita, ma'am.
Mhm.
Pero dahilan lang niya yung pinapakialam siya, tama naman. Concern lang naman sila kasi panganay na kapatid namin sila, ma'am.
Mhm.
Siyempre nakikita nila na yung ginagawa niya, ma'am, kahina-hinala na, ma'am, totoo naman pala.
Totoo. Hindi po. Hindi.
Ano po bang kahina-hinala niyang ginagawa?
Yung palaging, pati mga kapitbahay dun, pagsapit niya ng mag-cellphone, umaga hanggang hapon na sabihin niya, pinsan niya, kapatid niya.
Eh, malay mo naman, sir, totoong pinsan niya or kapatid niya.
Hindi po, ma'am. Kasi tuwing dumarating din ako, ma'am, ilag na yung cellphone sa akin, matabihan ko lang ng konti yung cellphone, ma'am, kinukuha na, ma'am.
Ah, kumbaga itinatago ang messages sa'yo.
Oo, oo, ma'am. Oo, may sasakay akong pasahero, hihiramin ko yung cellphone. Ayaw ipahiram.
Ikaw ba, Ma'am Virgie, ngayon, meron na po ba kayong bagong kinakasama?
Meron po. Buntis po ako ng
Hmm. Ay, naku, buntis na kayo, ma'am, ngayon ng 2 months?
Hindi yun, ma'am. Hindi ako naniniwala doon.
Okay. Of course, sir, syempre hindi naman natin pwedeng sabihin na nagsisinungaling siya.
Oo, no, totoo yun, ma'am.
Oo, kasi unless siguro si ma'am mismo ang willing na magpakita ng pregnancy test, we have to take her word for it dahil
Oo. Oo, yun ang magandang ebidensya, ma'am, pregnancy test.
oo, pero syempre karapatan naman po niya yun, sir, kung sasabihin niya, kung totoong buntis naman po talaga si ma'am.
Oo. Kasi po, ma'am, wala pang 2 buwan kami naghiwalay nung tumawag sa family friend namin, yung taga riyan, sabihin niya, buntis pala ako ng 2 buwan, nakunan ako rito, sabi niya, paano mabubuntis agad?
Mm. Okay.
Meron ng 2 buwan. Meron na, lampas na ng 2 buwan, eh.
Okay.
Wala pa tayong 2 buwan naghiwalay.
Sige, Sir Jesse, ganito po.
Oo.
Ma'am Virgie, kayo po ay nagdadalang tao ngayon ng 2 buwan, tama po?
Opo.
Okay.
Oo.
Ang kahilingan kasi ni Sir Jesse ay magkabalikan kayong dalawa.
Magsabi ka ng totoo, ta ipapre-pregnancy test ka kung totoo yan sinasabi mo.
Ah, hindi naman na po kailangan yun, sir, kasi kung talaga pong nagdadalang tao si ma'am, yun po ay karapatan niya kung ikikip niya sa sarili niya or sasabihin po niya sa atin. At sinabi naman po niya na siya ay nagdadalang tao. Ang tanong ko na lang, Ma'am Virgie, mahal niyo pa po ba si Sir Jesse o hindi na po?
Hindi na po.
Ayun. Hindi na po.
Opo.
Ayun lang, Sir Jesse, kasi syempre, although sinabi po natin kanina, as much as possible, kung kaya natin na pag-ayusin, mas maganda pag-ayusin po natin.
Mm. Oo. Mm.
Pero
Kasi ma'am, ako rin, yung sinabi niyang ganun, ako rin ganun, ma'am.
Mm.
Ang inaano ko lang sa bata, ma'am.
Mm.
Kasi dumating na ng points, ma'am, na nagpanggap ako na wala akong alam, umiiyak na siya na kumuha ng sustento sa akin, gawa ng nahihirapan daw sila.
Ma'am Virgie, baka naman maaari na ilang taon na po ba ang bata?
Kasi yung kinakasama niya, ma'am, may isang anak din, ma'am, eh.
Ilang taon na po yung anak-anakan niyo?
Magwawalo po ngayong October 11.
Ah, mag-e-8 years old pa lang. Ma'am Virgie, maaari po ba na makausap po siguro ng amain po na si Sir Jesse yung inyong anak-anakan? Kahit mamaya po ma'am, tatawagan po namin ulit kayo para mag-video call naman po yung dalawa.
Po kasi pagod sa paglalaro sa school kasi may pasok na bukas ang bata.
Pero
Kaya kanina pa nga nag-aantay ng tawag po, eh, nakatulog na po siya.
Oo, pero okey ba sa inyo, Ma'am Virgie, na bumisita po paminsan yung bata kay Sir Jesse?
Hindi po, 'pag malayo, pero kung okey lang kung nandito. Kasi nag-aaral yung bata.
Ah, nag-aaral. So kapag bakasyon, ma'am, hindi rin pwede?
Okey lang naman 'pag lumaki ko lang po ma'am, okey lang naman po pumunta yung bata sa kanya kahit malaki kung ano't gawin niya, okey lang kahit saan ang gusto niya okey lang sa akin.
Kung papupuntahin yung bata dito, okey ba sa inyo yon?
Papupuntahin po rito, ma'am.
Kung halimbawa papupuntahin, kasi sinasabi ni Ma'am Virgie kanina kung tumanda-tanda yung bata, kasi sa ngayon po nag-aaral daw po yung bata sa Samar.
Opo.
Oo, so syempre mahirap din naman po talaga na pabiyahihin yung bata papunta doon, lalo na kung 8 years old, sir. So baka maaari mag-arrange na lang tayo na ikaw yung pumunta doon or kapag nasa medyo mas matanda na yung bata, papuntahin siya sa'yo.
Hmm.
Okay ba kayo sa ganon?
Hindi pa po pwede, ma'am, na pagpiliin yung bata.
Kasi sir, sa totoo lang po, yung bata po ay hindi po ninyo anak, hindi rin po anak ni Ma'am Virgie. Ma'am Virgie, tama po ba?
Pero nakaano po sa apelyido ko, ma'am.
Hindi nyo... Paano po nangyari yun, sir?
Apelyido ko po yung bata, ma'am.
So, nirehistro nyo sa pangalan ninyo?
O, pangalan ko po, ma'am, kasi tinurong ko po talagang anak yun, ma'am. At saka isang kinakabahala ko, ma'am, kasi dumating na yung points na sabi niya sa akin, nandiyan pa, na-record ko pa yung boses, ma'am.
Ah.
Sabi niya na, pinabayaan mo na nga talaga kami, pati anak mo, tiniis mo.
Mm.
Nagsabi nga yung anak mo, eh, natawagan kita, eh, humingi ng pera eh, kasi nagugutom, sabi niya.
Mm. Eh, ang problema dun, sir, kahit na sabihin mo na, kasi technically, ang ginawa niyo, sir, simulated birth.
Po.
Kasi hindi po ninyo anak, hindi po dumaan sa legal na proseso ng adoption, pero pinangalan niyo po sa pangalan ninyo.
Oo, opo.
Tama. So, bawal po iyon.
Nasa apelyido ko po.
Bawal po ang Simulation of birth, sir.
Nasa apelyido ko po.
Legally speaking din po, kung ganun po ang nangyari sa birth certificate, sir, mako-consider po na illegitimate mother si Ma'am Maria Virgie kung base lamang po doon sa mga dokumento na meron po.
Opo, opo.
Ano, at kung ganun po yung instance, sir, ibig sabihin, ang kustodiya po ay nasa ina dahil hindi po kayo kasal.
Hindi po pwedeng pagpiliin, ma'am.
Hindi po, sir. Nasa batas po natin yan, lalong-lalo na kung below 18 pa po yung bata.
Opo.
Sa nanay po talaga yan ang kustodiya.
Opo.
Unless, of course, meron pong mga circumstances, sir, na bawa gumawa po ng immoralidad, nagkaroon po ng pagdodroga halimbawa, or mga illegal na aktibidades ang nanay,
Hmm. Opo, opo. Na Oo, napapabayaan, gano'n.
napabayaan, yung mga ganun po. Yan po kailangan pong patunayan sa ating korte na hindi po siya suitable, kumbaga, na maging isang ina at pangalagaan po ang inyong anak. So, in this case, sir, binibigyan po natin kayo ng pagkakataon na baka naman magkaroon kayo ng arrangement na lang ni Ma'am Maria.
Opo, ganito ganito na lang po, ma'am. Sinabi mong pumapasok na diyan, kung totoong pumapasok man siya, pumapasok ba yung bata diyan?
Mm.
Pumapasok.
Oo, ang gawin na lang natin kasi hindi naman ako nagkulang sa'yo, ewan ko kung ba't mo nagawa sa akin 'yan. Ang gagawin na lang natin, pagkatapos ng bakasyon nila sa akin din, dito rin mag-aaral. 'Yun ang arrangement natin.
Yan sa'yo, wala namang problema.
Oo.
Yun naman.
Oo, salamat kung gano'n.
Ang hinihiling naman ng anak mo, eh, yung panggastos lang niya sa school, eh.
Oo, kasi ma, ang alam mo
Kaso pag hindi bigay sa kanya, kaya ayaw ka kausapin ng anak mo.
kasi hindi totoo 'yan, ma.
Ayaw
Hindi 'yan totoo na ayaw akong kausapin. Hindi totoo 'yan.
matalino mo.
Hindi totoo 'yan.
Ay, ayaw kang kasi pinangakuan mo, wala, wala dumating.
Hindi, oo. Oo, tingnan mo patatapusin kita, sige.
Ayaw kang kausapin niya kasi pinangakuan mo yung bata.
Hindi ako nagpangako.
Ano po ba ang pinangako, Ma'am Virgie? Ano pong pinangako ni Sir Jesse sa bata?
Ang sabi po niya sa amin kasi tatanggap ng Pag-asa yung tinuhulugan namin. Kukuha lang siya ng pera ta ipapadala sa amin ng 10,000. Ang sabi naman ng bata, "Sige papa, padala mo kami para kami umuwi." Nag-antay kami, walang dumating na pera.
Ah, 10,000 daw,
Hindi,
Ah.
sir.
ma'am. O sige, patapusin muna natin.
Gusto niya na ipapadala pa daw sa LBC, samantala mayroong papadala ng GCash.
Sige, ma'am. Sir Jesse, nangako ka ba?
Hindi ako nangako, ma'am.
Mm.
Nagpanggap lang ako na wala akong alam, ma'am.
Mhm.
Kahit sino man po siguro, ma'am, hinihilingan ako ng pamasahe na pabalik.
Eh, nandun siya sa kasarapan sa lalaki niya. Hindi naman niya babalaking umuwi, ma'am, yun.
So, nagpanggap ka na hindi mo alam na may kinakasama na siyang iba.
Na wala akong opo. Opo, ma'am. Kaya po, humihingi ng pera, siyempre, sa isip ko talaga, ma'am, siyempre, gagamitin niya yung pera, hindi siya uuwi. Gagamitin nila doon sa kanila.
Ah, okey. Ma'am, medyo nage-gets ko na 'no.
Oo.
Hindi ko naman po din masisisi si Sir Jesse, ma'am, kung hindi po niya, again, ibibigay po yung pera kasi siyempre at the time na hiningi niyo na po yung pera ay, kayo po ay may iba na pong kinakasama. Bukod pa po doon ay technically wala po talaga siyang obligasyon na magbigay po ng pinansiyal na tulong or suporta. Oo.
Masasabi ko lang sa kanya, bahala na siya kung anong isipin niya, basta ang sinasabi ko totoo,
Okey.
Oo, totoo naman yung sinasabi ko.
bahala na siya.
Hindi ako nag-iisip, totoo na may kasama ka na.
Ma'am, inamin niyo na din naman po kanina at
Opo.
Oo.
sir, mukhang wala na po talaga dahil sinabi na po niya na hindi na din niya kayo mahal at may kinakasama na po siyang iba.
Oo. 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 Oo, okey lang naman sa akin yun, ma'am.
Oo. So, mag-move forward na po tayo doon sa parte na kayo po ay nag-uusap na tungkol sa bata.
Oo, sige, sige po, ma'am. Sige po.
Oo.
Thank you, ma'am.
So, kagaya po ng sinabi po ni Ma'am Virgie kanina, willing naman daw po siya, di ba? Nag-usap kayo kanina, Ma'am Virgie. Sabi po ninyo, pagkatapos niyang mag-aral dyan,
Opo.
Sa ako naman po, ma'am.
okay po na dumalaw naman po siya kay Sir Jesse.
Dito naman po siya mag-aaral sa Pangasinan, ma'am.
Gusto niyo, okay po ba sa inyo yan, ma'am?
Opo.
Sir Jesse and Ma'am Virgie.
Opo, ma'am.
Bago po natin pagdesisyonan yung kung saan at alin yung pupuntahan ng bata, no? Kasi mahirap din, sir, yung ipo-pull out mo yung bata from Samar, ililipat mo na naman sa Pangasinan.
Opo.
Tapos another semester, ililipat mo from Pangasinan, pupunta mo naman sa Samar.
Hindi po maganda.
Ayan po ay hindi po nakakabuti sa bata.
Opo.
Okay?
Napagod lang, sir.
Bukod sa mapapagod siya, Shari, never pong naging okay, sir, na nawawalan po ng stability yung bata.
Opo.
Okay? So nawawalan po siya ng mga kaibigan, yung kanya pong kikilalanin talaga na environment na kalalakihan niya.
Opo. Oo.
So, again, mabalik tayo dun sa kanina ko pa sinasabi na yes po.
Excuse me po. Ang gusto ko na lang sana kung siya na lang pupunta rito papasyalan yung bata.
Okay ba sa'yo yan, sir?
'Yun, kasi ano
Magasto naman yun.
Okay.
matutuliro yung bata, eh. Eh, siya na
Ganito na lang, Ma'am Virgie. Ganito na lang, ma'am. Para po hindi din naiipit yung bata sa gulo ninyo. Kasi siya po <laughs> yung nako-confuse dito, ma'am. Sa totoo lang, siya yung nako-confuse, siya yung naiipit, siya yung namomroblema sa lahat po ng nangyayari sa inyong dalawa. Ilabas na po natin yung problema ninyo sa na may lalaki, may iba nang kinakasama.
Opo, opo.
Tanggalin na natin yun.
Pag-uusapin po namin kayo sa barangay, kaharap po ang MSWDO.
Opo.
Mas maganda po yun. Kasi yung MSWDO po, siya yung mag-a-assess din kung sino po yung, kumbaga ano yung mas tamang environment para doon sa bata.
Opo.
Kasi kailangan din po nilang i-assess yung kalagayan po ng bata. Healthy ba siya? May kakayanan po ba kayong suportahan siya? May kakayanan din po ba si Ma'am Virgie na suportahan siya?
Opo, opo. Oh, yun po.
So tayo po ay hihingi po ng tulong sa MSWDO.
Opo, ma'am, opo, ma'am.
Sir ha, siguro po MSWDO po ng, saan nga po si Ma'am? Sa Samar.
Mhm.
Oo, kasi nandoon po currently yung bata. Mas madali pong mamomonitor ng MSWDO yung sitwasyon po ng bata doon at ano po yung kinalalakhan niyang environment doon, sir.
Opo, po.
Okay? So, kayo po ay pag-uusapin at once po na ma-determine nyo, sir, kung dadalaw lang po ba or kayo po ang dadalaw doon, yan po ay pag-uusapan nyo na lamang. Mas maganda po na magkaroon na lang po kayo ng kasulatan para at least may nasusunod po kayo na pinag-usapan ninyo.
Opo, ma'am.
Kumbaga, hindi kayo back and forth na sinabi mo ganito, sinabi mo ganyan.
Mm.
Mas maganda po na meron kayong kasulatan na dalawa na ito po yung pinag-usapan natin na pagkakasundo ninyo kung kailan at saan po dapat yung bata sa takdang panahon.
Opo.
Okay? Okay ba sa yun, sir?
Opo.
Okay. Sa'yo, Ma'am Virgie, okay ba sa inyo yon?
Okey po.
Oo, paghaharapin namin kayo sa barangay, ma'am, ha, kasi hindi din naman pwede na hindi nyo na lang ipakita yung bata basta-basta kay sir at hindi rin naman pwede syempre na basta-basta na lang din niya ilipat sa Pangasinan yung bata. Okay?
Opo.
Oo, kung papayag ka naman, tutal nandiyan na yung kaligayahan mo, may anak ka na, may anak na rin yung kinakasama mo para hindi kayo mahirapan sa pinansiyal, sa pangkabuhayan kasi alam ko rin ang hirap diyan.
Okay, sige. Sige po.
Kung pwede mong ibigay sa akin yung bata, mas may ano akong magagawa akong paraan na ipasyal sa'yo diyan kasi mas madali ang pera sa Pangasinan kaysa diyan. Para lang sa kabutihan din ng bata, kalusugan niya.
Bakit? Eh, kaya ko naman buhayin ang anak ko, kaya ko rin pakainin ng masarap yung anak ko.
O madali lang sabihin yan.
Walang ina na hindi kayang gawin para sa anak.
Oo, nandiyan na ako. Maski ama, walang ama na hindi never na pababayaan niyang anak, talagang hindi pababayaan yan. Masasabi natin yan, pero pag sa financial na, sa pang-araw-araw, doon tayo mahihirapan. Masasabi nating madali yan. Gaya niyan, may sakit ka sa puso, may high blood ka pa. O, paano ka makakapaghanap buhay? Once na naghanap buhay yung lalaki, isipin mo, mag-isip ka. Once na naghanap buhay yung lalaki, ang priority niyan yung anak niya. Yung anak mo, yun lang tagasalo kung may tira, halimbawa.
Wala, binata. Halika dito. Asan na yung John Paul?
Binata?
Ay, andyan pala, sir.
Ay, yung kinakasama ni ma'am.
Binata yung kinakasama mo?
Si John Paul po, ma'am, nandyan? Yung...
Nandito, John Paul.
Ayun pala si John Paul Pico.
Oo.
Ah, okey.
Sino yung batang kasama niya sa ano, profile picture niya?
Kapatid niya.
Kapatid ko po yun.
Kapatid niya yung?
Oh.
Hmm, okey.
Hindi,
So
Hindi ako naniniwala, ma'am. Anak niya yun, nandito yung profile picture nila.
oo, pero regardless naman sir, willing ba kayo sir nag-ano na lang po, kagaya po ng sinabi ko, pag-usapin po namin kayong dalawa kasi, yung parte po na nagkaroon po siya ng ibang kinakasama na hindi po kasi kayo legal na kasal sir.
Oo.
So, kung tutuusin wala naman po siyang obligasyon na manatili po sa relasyon ninyong dalawa.
Opo, opo, ma'am. Mm. Opo, ma'am.
So, yung parte po na yan, inirerespeto po natin kung talaga pong desidido na si Ma'am Virgie na magkasama po sila ni Sir John Paul, yan po ay kanilang desisyon dahil matatanda naman na kayo sir.
Basta ang inaano ko lang, ma'am, yung kaligtasan ng bata.
Yung bata talaga yung yes, oo.
Lalo na wala akong tiwala diyan sa kinakasama niya.
Ayan sir, pwede niyo po siyang kausapin.
Oo yan sir, nandiyan naman po si Sir John Paul.
Oo.
O baka may mensahe kayo sa kanya para siguraduhin
Sir.
Hindi, ayaw kong kausap yan, ma'am.
yung
Bastos yan sa cellphone eh.
Hindi, sige sir. Ito naman, Sir John Paul, ikaw din naman, sana makipag-usap ka din ng maayos kasi nasaktan mo din po si, nakasakit ka rin eh, sir eh.
Kasi pag Oo.
Mm.
So baka gusto mo lang kausapin din ng maayos si Sir Jesse.
Kasi pag kinakausap ko, ang nakakasagot.
Hindi, sige sir, saglit lang po. Oh, baka naman this time eh,
Oo.
Oo, baka mas maayos niyong kausap.
oo, mas maayos kausap si Sir John Paul. Sir John Paul, sige po. May gusto po kayo sabihin kay Sir Jesse?
hindi ako bastos na tao.
Mm.
Pasensya ka na kasi mahal ako ng naging ng asawa mo.
Oh, walang problema sa akin yun.
Sorry kasi wala akong anak diyan sa sinasabi mo anak, wala akong anak. Kapatid ko 'yan. Sa totoo lang, kahit mamatay man ako dito sa kinakaupuan ko, wala pa ako anak.
Mm. Pero Sir John Paul, dahil nasaktan niyo din po si Sir Jesse, kahit wala po sila, kahit hindi po sila kasal, 13 years pa rin po sila nagsama ni Mama Virgie. Ano po ang nais niyong sabihin kay Sir Jesse, sir?
Yung ano namin sana balak ni ano, papakasalan ko 'to eh. Eh, gusto naman nito sa ngayong nga sanang ano, sa October, kasi may kasalan dito eh.
Sir John Paul, hiling lamang po ni Sir Jesse na ayusin po ang trato sa kanilang anak at nais po niyang siguraduhin ang kaligtasan ng bata at willing naman po, na, wala naman ako nakikita kay Sir Jesse na parang hinanakit pa. Okay naman sa kanya na basta okay yung anak niya at susuportahan din niya yung anak niya. Basta willing din po kayo na makipag-ayos sa kanya, Sir John Paul.
Wala po yung problema kasi dito sa amin, mahal na mahal, eh, minamahal ko yung bata na yan.
Yun lang naman po ang hiling niya, tama po Sir Jesse, na maging maayos po yung bata, makita niyo din kasi syempre amain din kayo ng bata at nais niyo din na masuportahan yung pag-aaral, etc.
Opo. Opo.
Tama po? Okay. Ano siguro ang final na message mo sa kanila, sir? Total, mag-uusap pa din naman kayo tungkol doon sa bata. Ihiwalay na natin yon. Ano ang huling mensahe mo na lang kay Ma'am Virgie at kay Sir John Paul?
Eh, yun ang kagustuhan nila, ma'am.
Kung sa kinasama ko, ma'am, wala naman ako ng sama ng loob na mawawala siya sa akin, okey lang, ma'am.
Mhm. Mhm.
Kasi ako nagmahal ako pero siya hindi niya naramdaman siguro.
Mhm.
Wala namang problema sa akin yun, ma'am. Ang inaano ko lang siyempre nasa kanya yung bata, never akong magbibigay ng sustento, gagampanan nila yung ginawa nila na buhayin yung bata.
Mhm. Okey.
Huwag nilang pababayaan.
Sige po, walang.
Huwag nilang pababayaan yung bata ta once na may nangyari sa bata, ay siyempre mananagot sila, ma'am.
Tama kasi kayo naman ay, for sure tututok kayo sir, pero yung usapan po ng pagsusustento, pati yung pagkita, pagbisita niyo sa kanya, pag-usapan natin 'yan, pagharap-harapin po namin kayo para po at least nandun yung MSWDO, gagabay din po sa inyo para sa kapakanan ng bata.
Hmm. Hmm. Oo. Opo. Opo.
Ha? Sir John Paul, narinig niyo po yung mensahe ni Sir Jesse?
Oo po.
Okay. Ma'am Virgie.
Yes, ma'am.
Ma'am, oh, ayun na ang hiling lang po ni Sir Jesse. Total naman 13 years po kayong nagkasama. I think wala naman pong masamang tinapay din between the two of you dahil
Oo. At saka hindi naman ako ang nakakahiya, ma'am, sa nangyari, eh.
oo, 13 years kayo nagsama, ma'am. Ang nais lang naman niya, maayos po yung bata sa inyong poder sa ngayon, okay?
Walang problema po, ma'am. Mahal na mahal ko yung anak.
Sige po. Okay na pala, sir. Sige, sir, schedule na lang natin, ha.
Hmm. Opo.
Makikipag-coordinate din po kami with MSWDO. At Ma'am Virgie, wag niyo po ibaba ang telepono. Kami po ay makikipag-usap pa po sa inyo para po ma-finalize natin kung kailan po tayo pwedeng makipag-usap kay Sir Jesse, okay?
Okey po.
Okay.
Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyong panahon, Ma'am Maria Virgie at Sir John Paul Pico. Maraming salamat po.